Good morning, good morning po mga boss. Nandito na naman po si BossHenryTV. Magluluto na naman po tayo siyempre. Ang ating menu for today, pritong isda, ginisang munggo, at may nagdonor ng pinakbet. Shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta. Huwag niyo pong kalilimutan, like, share, and subscribe, BossHenryTV. At pakipindot na rin po yung ating notification bell para lagi tayo update and no skip ads. Minsan mo, <clears throat> Ate Nancy, ano ba ang ating niluto for today? Ma'am Shell, Dudes, Mother, Lax, Junri, samahan niyo ako. Magluluto na naman po tayo. Tara po! Magluluto na po tayo. Ito po ang ating niluluto ngayon. Munggo, balatong, ginisang munggo. Meron tayo munggo. Dahon ng ampalaya. Siyempre, yung ating sahog sa munggo. Buto-buto ng baboy. Meron tayong bawang, sibuyas at kamatis. At siyempre, may kapatner ang ating ginisang munggo, pritong isda, ayun o. At meron pa, dala ng aking anak, ayun o, pinakbet. Yun. Tara po, samahan niyo ako, magluluto na tayo. Una po natin yung ating munggo sa pressure cooker. Yun. Sama na natin yung ating sahog ng buto-buto ng baboy. Yun. Lagyan natin ng konting asin. Ayun. Sama na natin. Check natin kung malambot na yung ating munggo at yung buto-buto ng baboy. Yun. Pwede na tayo mag-gisa. Check din natin yung ating sinaing. Napagluto na tayo ng sinaing. Magigisa na tayo. Magigisa na po tayo para sa ating ginisang munggo. Lagyan natin ng mantika. Sundan rin natin yung ating bawang. Lagyan na rin natin yung ating sibuyas at kamatis. Sabay natin, hindi na kailangan yan. Lagyan na natin yung ating munggo. Ayan.
Yun. Antayin natin magisa. Timplahan na rin natin ng pork, Knorr cubes, siyempre, patis. Yun. Natin ang ating ginisang munggo. Yun. Nagisa na. Lipat na natin ang ibang kaldero. Yun oh. Habang nakasalang po yung ating ginisang munggo, magpiprito na tayo ng ating isda. Lagyan na natin ng mantika. Lagyan na natin yung ating dahon ng ampalaya. Yun. At timplahan na rin natin ng pampalasa, vetsin. Yun. Magpiprito na tayo. Lagyan natin tilapia. Yun. Takpan natin. Check natin yung ating pritong isda. Yun. Hanguin na natin. Nakaluto na po tayo. Luto na po yung ating pritong isda. At yung ating ginisang munggo. At yung ating gulay, pinakbet. Pwede na tayong kumain. Kain na po tayo. Kain na po tayo mga boss. Ito po yung ating niluto for today. Pritong isda. At syempre, meron ka partner. It's Friday, Munggo Day. You know. At merong nagbigay ng pinakbet. Ayun. Meron din tayong natirang fried rice. At pritong itlog, pritong hotdog, ham, at siyempre, may pritong tuyo. At ang ating panghimagas, banana, saging. Bago tayo kumain, alam nyo na, pray muna tayo bata pagalitan.
Kain na po tayo. Pinsan mo, Ate Nancy, Mother, Laps, Dundri, Ma'am Shell, Dudes. Siyempre, yung ang nagpag-graduate sa akin, si Mami Guax, Founder, NJ, Kaeli. Kain po. Ah, init. Kain na po tayo. Sarap. Tuyo. Kain po. Sarap pala ng tuyo. Munggo.
Ang sampagita.
Ayun, binilisan po natin ang kain. Tapos na naman po tayo kumain. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta. Thank you for watching and comments. Huwag niyo pong kalilimutan, like, share, and subscribe. BossHenryTV. Pakipindot na rin po yung ating notification para hindi tayo laging update pala. At no skip ads. Sanbong, Nancy, hanggang dito na lang. Tomorrow again. Bye!